Ayon kay Engineer Teresito Chutoico, Assistant President for Technical Services, nasimulan na nila ang pagpapatayo ng nasabing istasyon. Dagdag pa niya, ang proyektong ito ay iuugnay sa C M A R o Clark Mabalacat Angeles Road na malapit na ring matapos. Ang istasyon ay para sa mga public utility vehicles. Ito ay kabibilangan ng mga pampasadang jeep, taxi at mga bus na magsisilbi sa libo-libong pasahero araw-araw sa Clark at maging sa mga karatig lugar. Ang istasyon ay may three hundred forty-two na parking lots para sa mga jeep at taxi at eighteen slots para sa mga bus. May mga ipapatayo ring lugar na pwedeng upahan para gawing business stalls. Ayon kay Chutoico, ang land area ay may mahigit four thousand one hundred square meters at maaari pang palawakin dahil inaasahang maaari pang lumaki ang bilang ng mga pasahero sa hinaharap. Dagdag pa niya, ang proyekto raw ay magiging mahalaga sa pagpapanatili ng kaayusan at sa agos ng trapiko sa paligid ng Clark. May mga konting abala na mararanasan habang ito ay ginagawa at agad namang humingi ng tawad si Chutoico. Iginiit naman niya na ang magiging resulta ng proyekto ay makakabuti sa lahat. Upang mabawasan ang traffic sa loob at paligid ng Freeport, binabalak din ng C D C na ipagpatuloy ang iba pang road projects. Inanunsyo nito na may tinatayong isang tulay sa tabi ng one hundred seventy-six million pesos na C M A R na matagal nang naantala ay tinatapos na upang ito ay mabuksan na sa publiko at magamit ng mga motorista ngayong buwan ng Oktubre. Ang anim na kilometrong lansangan ay itinayo bilang parte ng C D C sa kanilang pangako na tutulong ito sa paglutas ng problema sa traffic sa Angeles at Mabalacat. Pinagdudugtong nito ang terminal sa Mabalacat Gate at terminal sa S M. Magbubukas din ang C D C ng bagong gate mula sa M A Roxas Highway hanggang sa Clark at sa kahabaan ng Don Juico Street sa Angeles City. Ito ang nakikitang solusyon upang mabawasan ang trapiko sa Main at Friendship Gate ng Freeport. Nakatanggap din ang C D C ng mga request na kung maaari ay maglaan sila ng pondo upang makapagpatayo ng maayos na lansangan sa Barangay Malabanias, Angeles City, dahil maaari rin itong makatulong sa kabawasan ng trapiko sa mga komunidad sa Clark. Ito rin ay kasalukuyan naghahanap ng mga paraan upang mabawasan ang trapiko sa intersection ng MacArthur Highway na nagdudugtong sa Mabalacat Gate at sa daan ng Santa Ines at sa mga exit points ng N L E X. Ang lahat ng mga proyektong ito ay pinapatupad din bilang paghahanda ng Clark sa ilang aktibidad dahil ang Pilipinas ang siyang punong abala sa paparating na fiftieth anniversary ng Association of the Southeast Asian Nations o ASEAN sa twenty seventeen. Nag-uulat mula sa Angeles City kasama si cameraman William Palo, Zali Salak para sa News three.